Hello, good afternoon guys! Andito po ngayon ako sa Chater Garden ng Hong Kong, kung saan makita po natin iba't ibang pangyayari po dito sa paligid. May kanya-kanya pong video okay, may kanya-kanya po sayawan, may kanya-kanya pong grupo, at saka may kanya-kanya pong pahingahan. Makikita po natin, yan po ating mga bayaning O F W. Yan po. May nagpe-prayer meeting, may kumakanta. Yan po ay tanging libangan oras ng holiday po. Ayan po naman, may kumakanta dito sa bandang to. Yan oo. Yan. Ayan po, nagkakasiyahan po ating mga O F W dito sa bandang dito po. Ayan ho. Ayan po. <laughs> Nagtakip ng mukha. Ayan po. Ayan. <laughs> Grabe sayaw nila. <laughs> Makikuha nga ako ng video. Yan po ating mga masayahing O F W. Yan po. Pampawala stress. Ayan o.
Tinatakpan yung mukha para hindi makita. <laughs> Ayan, sige na. Ayan, galing nila sumayaw. Grabe. Ayan, oh. <laughs> Kaya lang nagtatakip ng mukha. Bahala kayo dyan. <laughs> Basta masaya sila. Ayan, galing ah. Ayan, ang galing sumayaw. <laughs> Ayan. Wow, galing! Wow! <laughs> Wow, galing talaga, oh. Tanggal stress, oh. Tanggal stress, ah. Hanep, ah. Woohoo! <laughs> Ganito kami dito, nagkakasiyahan lang po. Sige. <laughs> Sa bandang dito, ayan, oh. Kanta din sila. Ganito po kasaya ang buhay pagkalinggo. Ayan, oh. Kanya-kanyang gimmick. Ayan, oh. Galing yung kumanta. Hataw eh. Walang kalaban-laban. Yehey! Galing ah. Iba naman ito, ayan oh. Tambay-tambay, inom-inom. Ayan, isa naman oh.
Pampaalis ng stress. Hello guys, ito po yung sinasabing Black Man dito sa Central Hong Kong. Yan po yun siya. Ito po yung mga tambayan natin mga kababayan. Yan po, paligid. Patambay, papahinga. Oras kasi ng araw ng day off. Yan po. Ito po yung paligid ng Black Man. Yan po. Okay. Thank you for watching. Have a blessed Sunday to everyone. Don't forget to subscribe my YouTube channel, Momshie Life Tours. Bye!